Nasa kamay na ng pambansang pulisya ang karagdagang reward money para sa mga testigong nakipagtulungan sa mga otoridad kaugnay ng Batocabe case. Sa pamamagitan kasi nila, mas napadali ang pagtukoy sa mga salarin sa likod ng krimen kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe. May report si Marita Moaje.
Ibinigay na ng Kamara kay Philippine National Police Chief Oscar Albayalde ang 8 milyong piso na bahagi ng reward money para sa mga witnesses na lumutang kaugnay sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe. Pinangunahan ito ni Ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr., Congressman Albee Benitez, Yedda Marie Romualdez at House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Bago ito, nauna nang naibigay ng Kamara sa PNP ang 5 milyon nitong nakaraang linggo. 50 milyong piso ang kabuuan ng reward money, 13 milyon mula sa Kamara, 15 sa Ako Bicol Party List, 2 milyon sa Albay Provincial Government at 20 milyon mula kay Pangulong Rodrigo Duterte. 17 milyong piso na lamang ang natitirang bounty ang sa Ako Bicol Party List at ang mula sa Provincial Government of Albay. Ang natitirang reward ay ibibigay ng Ako Bicol sa tatlong tranches. Una sa determination of probable cause, ikalawa sa pagtayo ng mga suspect sa witness stand at ang pinakahuli ay sa pagbaba ng hatol sa mga ito.
We committed for 15 million pesos, but it will be given in tranches. We want a successful prosecution of the murder case, and we want conviction. And so we want all those witnesses should actively participate, not only in the determination of probable cause, but also in the trial proper. They have to take the witness stand at sasabihin nila kung ano yung nalalaman nila na pawang katotohanan lamang that will lead to the perpetrators and to the masterminds.
Sa kabuuan, 197 mambabatas ang nagbigay para sa pabuya. Para kay Benitez, credible umano mga testimonya at ebidensyang nakita base na rin sa report ng PNP. Dahil dito, paniwala ng kongresista, matibay ang kanilang kaso at panahon na lamang ang hinihintay. Dagdag pa ni Garbin at Benitez, may mga kahilingan ng pamilya Batocabe tungkol sa pagbibigay ng pabuya at ipinaabot na umano nila ito sa PNP.
There were two gunmen, Arimado and Yuson. So, yun yung hiningi ng pamilya na huwag talaga bigyan. But those who are least guilty and that can point to the mastermind and lead to the conviction, okay sa kanila.
Paniwala din ng dalawang mambabatas, mas malaking pabuya ang mapupunta sa unang witness na lumutang na umaming bahagi siya sa inisyal na pagpaplano sa pagpatay pero hindi na sumama sa aktwal na pagpatay na si Emmanuel Hodavar na siya ring nakakuha sa 20 milyong pabuya mula kay Pangulong Duterte. Marita Moaje para sa Bayan.